Dahil nga makulimlim ang panahon, kaya ang sarap magsabaw. Kaya naisipan ko magluto ng tinolang manok. Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakakapagluto nito. Kaya tara mga mare, luto tayo ng tinolang manok. Ininit ko muna ang kawali bago ko nilagay yung konting mantika. Tapos sinunod na natin igisa ang bawang. Gusto ko sa bawang ay medyo toasted pero syempre hindi mapait. Tapos sinunod na natin ang sibuyas, konting halo-halo lang yan. Tapos pwede na natin isunod yung ating luya. Ayan yung ating luya. Hindi ko binabalatan ng luya, hinugasan ko lang maigi kasi nandyan yung sustansya. At tapos pagkahalo lang natin yan ng konti, isunod naman natin ngayon yung ating manok. Ang binili ko nga palang manok ay yung bandang legs kasi yan ang part na paborito ko talaga sa manok. Halu-haluin lang natin ito ng maayos at pagkatapos ay pwede na natin ilagay yung tubig na pinaghugasan natin ng bigas. Ito yung ginagamit natin kadalasan na pansabaw kasi ito ay malasa para mas masarap yung ating sabaw. Takpan lang natin ito hanggang sa kumulo. At syempre pagkakulo ay pwede na natin ilagay yung ating hiniwa na sayote. Tapos timplahan na rin natin ng patis. Tapos sunod na rin natin ng pamintang durog. Tapos yung ating ginisa mix, ilagay na rin natin yung siling green. Tatlong piraso ang aking nilagay na siling green. Halu-haluin lang natin ito na maayos tapos takpan natin ulit. At pagkakulo nga ulit nito ay nilagyan ko siya ng konting asukal. Isang kutsara ng asukal ang aking nilagay para lang pambalanse ng lasa ng ating tinolang manok. Tapos pagkakulo ulit nito ay pwede na natin ilagay ulit yung ating dahon ng malunggay. Halu-haluin lang natin ito ng konti tapos ay pwede na natin patayin yung apoy para maiwasan natin na ma-overcook yung dahon ng malunggay para hindi mawala yung sustansya ng ating dahon ng malunggay. Ayan, luto na nga yung ating tinolang manok. Tamang-tama talaga ito sa makulimlim na panahon. Mukhang mapaparami ang kain ko nito. Kaya tara mga mare, kain na tayo ng tanghalian.